Ang mga organized crime ay tulad rin ng siga. Hindi lalaki ang apoy kung walang panggatong. Ang maliliit at malalaking panggatong sa apoy na ito ay mga tiwaling pulis at mga general. Kailangan silang lipulin. Kapag wala ng panggatong, kusang mamamatay ang apoy. Sa layunin nating linisin ang sistema sa police force, natitiyak kong maraming tao ang susuporta sa atin. Isang umaga, magigising na lamang ang mga mamamayan na wala ng mga korap na pulis. Maging ang mga kriminal, matatakot na rin. Alam nila na ang ating ginagawa ay isang mabilisang pagpapairal ng batas.
Money to be made.
Victor? Boss Ring!
Walang yakap, Victor!
Akala ko ba safe tayo dito?
Piyaw, si ako wala alam dyan, Sanchez.
Tayo na!
Nandyan! Nandyan! Sige na! Ah! Ayo, wag ka bunot, wag ka bunot. Ako galit sa pulis, piyaw siye di tsapcheng. Dahil ikaw sira negosyo ko, piyaw siye di tsapcheng ah, to di siro, to di siro, patay ka! Ah, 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 ah. Patay lo, patay ka!
Sir, napatay nila si Reyes. Yung iba nadali namin, mga pulis din. Under sila ni Montero. Ito yung mga I D nila.
Pa? What time are you leaving?
Mamaya-maya lang, iha. May hinihintay lang ako.
Hmm. Laki ng bahay.
Sir, nandito na po si na Captain De Leon at Teniente Silva.
Pare, ano na naman ang iniisip mo? Nasa harap na natin si General.
Arriba.
Sir!
Kapitan.
Sir!
Ah, sure. Ano ba yung importanteng itinawag mo sa akin?
Nagkaroon po kami ng buy-bust operation kahapon. At may naka-engkwentro kami mga pulis na mga naka-assign sa inyo.
Nabalitaan ko nga. Ikaw palang head ng raiding team.
Yes, sir.
Good job, iho. Congratulations.
Salamat ho, sir. Pero mukhang wala kayong narinig sa mga sinabi ko, sir. Ang sabi ko po, mga pulis ho na naka-assign sa inyo ang mga involved.
So, matagal na silang hindi nagre-report sa akin. Awol na mga yon.
<laughs> Alam niyo, sir, sawang-sawa na ho ako sa ganyang alibay eh. Tuwing may involved na lang ng mga pulis sa isang krimen, yan na lang parati ang palusot ng kanilang mga opisyal.
Teka nga muna, Kapitan. Ako ba pinagbibintangan mo na may kinalaman sa mga kaso ng mga eskalawag na pinatay ninyo?
Kayo nagsabi niyan, sir, hindi po ako.
Hindi mo ba alam kung ano mangyayari sa'yo? Sa pakikipag-usap mong ito sa akin? Baka hindi mo alam! Kapitan ka lang, general ang kausap mo! Kaya kitang ipatanggal sa tungkulin! Kaya kitang suspendihin at ipatapon sa malayong lugar!
Ano sabi niyo, sir?
Ipatapon! Ikaw! Sa malayong lugar! Tonyo!
Sir, gawin niyo ho kung ano tingin niyong tama at ipagpapatuloy ko ang investigasyon ko sa kasong ito. Pero kapag nakakuha ko negabuhok na ebidensya laban sa inyo, ipinangangako ko sa inyo, sir, ito ho mismong kapitan na to ang siyang magkukulong sa general na katulad niyo.
Are you threatening me?
Pinag-iingat lang kita, sir.
Pinag-iingat saan?
I'm sorry, but you're not involved here.
Pwes, kinakausap kita. At para paalalahanan mo ang papa na mag-ingat, meron ka masamang iniisip laban sa kanya.
Ma'am,
Attorney. Attorney Montero. At tandaan mo to. Kapag may nangyaring masama sa papa, ikaw ang una kong hahanapin.
attorney, pulis ho ako. At ang isa sa trabaho ko'y mag-imbestiga para malaman ang katotohanan.
Tama na yan. Makakalis ka na, Kapitan.
Yes, sir.
Sir.
Arriba, ma'am.
Bastos! Sino ba yung walang modo na yun? Bakit siya naging pulis?
Iha, he is just doing his job.
Then why were you upset?
I'm not upset. Sige, I have to go. My baby.
Pare, sumusuko na yun ah.
Pasikip lang sa kulungan yan.
Tapos na kayo?
Oo.
Kami naman, ha?
Kami naman.
Kami naman.
Okay.
Sige, sige.
Ops! Ops!
Sir, sir, sir.
Ops!
Mm.
Ayos ba mga ensayo natin?
Sir.
Santos?
Ayos lang, sir.
Lockpick!
Sir.
Hmm. Hmm.
Magaling din, no?
Ha.
Pero si sir, magaling dyan? Oo, mas magaling.
Pare. Hmm.
Matindi. Oo, diba? Totoo.
Mm. Sir, parang mali yung binaril natin. Parang kabaro.
Ha? Bakit? Wala ba kayo napansin? P O one pa lang. Ito na.
Ano, sir? Paano mo naman nasabi yan?
Ang hihina naman ng mga mata nyo. Tignan nyo yung hawak.
Oh, hindi ba pera to? Ang aga-aga, kurap na. Patong.
Ang bilis talaga ng mata mo, sir. Hindi namin nakita yan, ah.
Ha. Maaaring hindi nyo nakita. O nakita nyo rin, hindi nyo lang talaga binigyan ng pansin dahil naka-uniforme. Ito, tanda mo, Santos. Maski na pulis, kapag nagkasala sa batas, pinaparusahan din ang mga yan. Hmm. Pare, bata-bata mo pa, labo-labo na mata mo. Pare.
Ayon sa iyong mga pahayag, ang sa iyo ay mga alagad ng batas, mga pulis. Makikilala mo ba ang mga taong nasasakdal sa kasong ito? Opo. Naririto ba sila ngayon sa loob ng hukumang ito? Opo. Maaari mo ba silang ituro? Opo. Ituro mo. Sila po.
Sinungaling siya!
Sandali lang.
Sinungaling siya!
Order!
Sinungaling siya, attorney! Dito daw siya!
Order in the court!
Sinungaling siya, attorney!
Order!
Sa kanya!
That's all, Your Honor.
Kayong nasa loob, pag-usapan natin mabuti to. Kung ano kailangan nyo, sabihin nyo lang sa amin. Sir.
Hmm. Anong sitwasyon?
Sir, lasing na naman ho yata kayo, sir. Ah.
Toy, nakainom lang ako ah. Hindi ako lasing. Anong sitwasyon, Santos?
Sir, may nasabat ho kami mga hold-upper sa jewelry shop. Diyan sa may escolta. At dito po sila sa loob na pasok. At ginawa pa nilang hostage ang mga squatters na nakatira sa loob ng building.
Please, ito!
Sir, umikot si Ferrer. Pinostehan yung mga fire escape.
Uy, <laughs> solo flight ha? Rambo. Ang tatapang ha? Peram nga niya mikropono mo. Kakanta lang ako. Ay, mga pogi! Sumuko na kayo! Bibilang ko kayo kay sampu! Tigilan nyo na yan mga inarte nyo! Kung hindi, papasukin namin kayo! Isa! Dalawa! Pito!
Sir, dalawa pa lang ah.
Naip na ako. Siyam! Sampu! Oh, halika na. Pasok na ako.
Sir, sir! Santos, anong gagawin natin? Ano?
Eh, ano pa nga bang gagawin natin? Sunod na.